Ang T V ay sira na, inangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dating masagana, ngayon wala ng kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya eto ako ngayon, mayat maya na luha. Ang tanging kayakap ko lang ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang M P Lights, San Mig Lights, saka Marlboro Lights. Buti na lang meron pang M P Lights, San Mig Lights, saka Marlboro Lights. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Buo na ang loob ko sa mga alien ay sumama. Buti. Ilang bote pa ba ang dapat kaila-, ay, ang kailangan mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yung pako, bubog, tamtaks gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Doon sa harap ng bahay niya, ipupwesto ko yung papag para doon ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa akin yung tatay mong kagawad ay wala akong pake kasi doon ako, doon ako mas panat, doon ako panatag. Buhay.